Breaking news, sa loob ng fifty-three years, ang pamilyang Assad mula pa sa kanyang kanununuan namayagpag ito ng fifty-three years sa Syria. Kaliwat kanan ang mga sanctions na ipinataw ng Britanya at ng Estados Unidos, dahilan kung bakit hindi makaangat ang kanilang ekonomiya. Dating sinusuportahan ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei ang pamunuan ni Bashar al-Assad ng Syria. Kinakalaban ng Syria ang United States of America at ang Israel. Taong twenty twenty-four, ang pamilya ni Bashar al-Assad ay pinabagsak ng isang militanteng grupo sa Syria. Militanteng grupo na kung saan nais makipagkaibigan sa United States of America at Israel. Ito ay pinamumunuan walang iba kundi si Ahmed al-Sharaa. At nitong nakaraang araw, itong si Sharaa ay pumunta na sa Washington at kinaharap si President Donald Trump. Britanya at United States of America tinanggal na ang sanctions ng Syria. Ito na kaya ang pagbangon ng Damascus? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November thirteen, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balitang Syria, Amerika at Israel. Ang larawan na inyong nakikita, ang kanyang pangalan ay si Bashar al-Assad. Siya ay ang dating pangulo ng Syria. Pangulo na kung saan kontra ito ng Israel, ng Amerika at ito naman ay sinusuportahan ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Sa pamilyang Assad, katakot-takot na mga sanctions ang ipinataw ng maraming mga bansa katulad ng United States of America at Britanya, dahilan kung bakit hindi makaangat-angat ang kanilang ekonomiya. In short, hindi mayaman ang bansang Syria. Maraming mga sundalo ng Russia ang nakapalagi sa bansang Syria nang si Assad pa ang namumuno. Maging ang Turkey ay kumikilos din ang kanilang military at higit sa lahat, maraming mga militanteng grupo sa bansang ito Militanteng grupo na kung saan ang kanilang pakay ay pabagsakin ang gobyerno ng Syria. Meron ding militanteng grupo. Ito nga yung Kataib Hezbollah. Wala namang ibang pakay kundi pabagsakin ang puwersa at bansang Israel. Merong isang militanteng grupo sa Syria na naglakas loob na kalabanin ang puwersa ng gobyerno ng Syria sa pamumuno ni Ahmed al-Sharaa. Humingi pa ng tulong si Ahmed al-Sharaa sa Israel upang atakihin ang kanilang bansa sa kadahilanan na pabagsakin ang rehimeng Bashar al-Assad. Nakita kasi ni Ahmed al-Sharaa kung paano ang ginawang pag-atake ng Israel sa Gaza kontra Hamas, sa Hezbollah naman na nasa Lebanon at ng Houthis na nasa Yemen. Kung baga, nakita ni Ahmed al-Sharaa na malaki ang maitutulong nito para mapabagsak ang mga militanteng grupo na nasa kanilang bansa. Hanggang sa taong twenty twenty-four, matinding pag-atake ang ginawa ng puwersa ni Ahmed al-Sharaa sa puwersa ng gobyerno ng Syria na pinamumunuan ni Bashar al-Assad. Bumagsak sa kamay ni Ahmed al-Sharaa ang gobyerno ni Bashar al-Assad at ang pamilya ni Bashar al-Assad napabalita na ito ay nagtatago ngayon sa Moscow, Russia, sapagkat ang Russia ay kaibigan ni Bashar al-Assad. At nang mapabagsak na ang puwersa ni Bashar al-Assad, agad na nag-anunsyo ang interim leader ng Syria at ito nga ang naging presidente ng Syria, si Ahmed al-Sharaa, na nais nitong makipagkaibigan sa United States of America at Israel. Maraming mga airstrike ang isinasagawa ang Israel sa loob ng Syria. Pero hindi ito pinapakialaman ni Ahmed al-Sharaa dahil ang mga lugar na inaatake ng Israel ay ang mga lugar na dati ay kontrolado ni Bashar al-Assad at sinisira ng Israel ang dating kampo ni Bashar maging ang mga armas nito. Laking tuwa naman ni Ahmed al-Sharaa. Noong una ay hindi pa pinapansin ni U S President Donald Trump itong si Ahmed al-Sharaa. Oo nga naman, bakit nga naman ito papansinin ng Estados Unidos eh dati itong jihadist? Katunayan, merong nakapatong na milyong-milyong dolyar sa ulo ni Ahmed al-Sharaa. At alam niyo ba kung sino ang nagpataw nito? United States of America. Pero biglang nagbago ang lahat nang magbago ng pananaw itong si Ahmed al-Sharaa. Nais na nitong makipagkaibigan sa Israel at United States of America. Hanggang si President Donald Trump ay bumisita sa Saudi Arabia. Dinaluhan ito ng Gulf countries at dumalo itong si Ahmed al-Sharaa. Dito ay personal na nakaharap ni President Donald Trump si Sharaa. May ngitian na nangyari at mahihigpit na mga kamayan. Hanggang sa nitong nakaraang araw, mismo si Ahmed al-Sharaa ay pumunta sa Washington upang katagpuin si President Donald Trump. At nang magkaharap na si Trump at si Ahmed al-Sharaa ay pinuri ni Trump itong si Sharaa. Sinabi ni Trump He is a strong leader. Matuturing na isang success ang ginawang pagbisita ni Ahmed al-Sharaa sa United States of America dahil ang matagal na nilang hiling sa Amerika na tanggalin ang mga sanksyon sa kanilang bansa at binigyan itong katuparan ng United States of America. Hindi lang ang United States of America, maging ang Britanya ay tinanggal din ang mga sanctions na nasa Syria. Marahil ay kasama ng tinanggal ang milyong dolyar na nakapatong sa ulo ni Ahmed al-Sharaa. Ayon naman sa ulat ng The Jerusalem Post, nakipagkasundo pa ang Syria sa United States of America na ito ay sasali sa tinatawag na Abraham Accords na kung saan naroon naman ang Israel. Nakipagkasundo rin ang Syria sa United States of America. Natutulong ito sa Amerika na sugpuin ang I S Group. Ang pagbisita ni Ahmed al-Sharaa sa Washington na kung saan tinanggap naman ng United States of America ay maituturing na historic dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na merong Syrian leader na bumisita sa Washington. Ito na kaya ang umpisa ng pagbangon ng Syria? Hindi kaya ito isang laro lamang? Sana nga, ito na ang kanilang opportunity upang umunlad. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa hangarin ng United States of America na tulungan ang Syria? At naniniwala rin ba kayo sa mga ipinapakitang pagsuporta ng Syria sa United States of America at Israel? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At sa lahat ng aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, abroad, mag-ingat po kayo. At siya nga po pala, itake ko na lang ang pagkakataong ito. Pasasalamatan ko ang ating mga kababayan, subscribers, followers, silent viewers na kung saan nag-donate ito para sa tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Tino dito sa Cebu. Kahit na hindi tayo magkakakilala, ay nagtitiwala kayo. At makakatiwala kayo mga kaibigan na ang inyong mga donations ay makakarating sa mga nabiktima ng Bagyong Tino. Nagkaroon na tayo ng first wave at sa linggong ito ay magkakaroon tayo ng second wave. Mamamahagi tayo uli ng mga ayuda sa ating mga kababayan sa Cebu. At kung nais nyong maging bahagi ng kawang-gawang ito ay maaari nyo akong kontakin sa ating official Facebook page, Usapang Banal. Open pa tayo para sa donations. Wala akong pakialam kung ano ang sasabihin ng iba. Merong mga nagsasabi, ah, scam yan. Wala akong pakialam dahil ang inyong mga bashings ay hindi nakakatulong. Mas mabuti na itong makapal ang mukha dahil ang ating pakay ay makatulong sa ating kapwa. At alam ng Diyos na may kapal na malinis ang ating intensyon. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!